Ito nga ang first practice ng team ng Los Angeles Lakers at pakitang gilas nga agad itong si DeAndre Ayton. Well, day 1 ng training camp ng Lakers ngayong sobrang lapit na ng ating season. At ito nga ang ilan sa kaganapan dito nga sa pag-e-ensayo ng Lakers. And actually, this is the after ng official training. Kumbaga shoot around na nga lang ito at individual workouts ng mga Lakers players. Silipin natin ang ilan. And well, LeBron James is not in uniform nga, hindi siya nag-ensayo at hindi nga siya nag-practice nang dahil meron nga daw nerve irritation pa itong si LeBron. Ayon na yan mismo dito kay Coach Redick. Kanyang in-update na nasa injured list nga daw itong si LeBron with nerve irritation. Pero hindi naman daw ito cause for concern and LeBron will be ready na nga daw sa paparating na season na ito ng LA Lakers. At ngayon ay silipin nga natin itong si Austin Reaves na may improvement nga daw na ginawa ayon na mismo dito kay Coach Redick. Silipin natin itong si Reaves with his workouts. At ngayon ay eto namang si DeAndre Ayton na grabe nga ang pawis matapos ng kanilang pag-ensayo. Talagang naliligo nga sa pawis ng dahil sa tindi ng kanyang pag-ensayo sa day 1 pa lamang ng training camp ng LA Lakers. Silipin natin ang pagpapakitang gilas na itong ang former number 1 pick.
So ayan nga ang ilan sa mga kaganapan dito sa day 1 ng training camp ng team ng Los Angeles Lakers. Sabay itong si DeAndre Ayton, abay pakitang gilas nga agad. Ang gaganda na agad ng kanyang pinakikitang moves dito. At ito'y definitely katutuwa ni Luka Doncic nang dahil finally may center na nga siya sa Lakers na talagang makakatulong nga sa kanya. Anyways, kayo ba, ano bang masasabi nyo dito sa nakita nyo nga dito kay DeAndre Ayton sa unang ensayo ng Lakers? Komento nyo lamang yan.